Bakit po walang security nung nangyayari yung insidente? I don't know, baka meron. Kaya lang kasi doon sa video kasi na nag-aaway sila, parang wala eh.
Parang di nakikita.
For info po, Ma'am Maricel, meron pong mga security guard dyan. In fact, before you enter that parking area, meron pong dalawang security guard doon. Then aside from that, meron kami mga roving security guard and police po. At that time siguro po, wala po yung nagro-roving doon. But there's a roving. Malaki po kasi ang parking area doon, ma'am, yung open parking area ng Terminal 3.
Mm. Mhm.
So, ganun pa man, kami rin po ay nag-conduct rin ng investigation regarding yung presence ng at that time ng security personnel na namin. So ongoing rin po yung investigation namin regarding the security guard or ng security agency na task mag-secure ng parking area po, sir.
Mhm.
Okay, maraming salamat.
Wait, wait. Ah, sige.
Ay, sorry, go ahead.
Before mag kasi na ano, na, parang re-reschedule natin isa, no?
Mm.
Pero Sir Manuel,
Ah, okay.
Opo.
yung ano, ano yung parang dahil hindi niyo na sila, wala na kayong magagawa, no? Dahil meron na silang parehong gagawing pagsasampa ng
Oo.
Opo, wala na po kami.
kaso. Yeah.
Dahil kanya-kanyang ano na po yun, initiative, no?
Yes.
Kanya-kanyang action na po sa korte. Opo.
Pero doon po sa inyong jurisdiction, do at least doon sa parking, ano ba ang mga pwedeng gawing improvements, ano, para maiwasan yung ganyan?
Di na maulit.
Oo.
Mm.
Sir, right on there po, nung 31, na kinausap namin mga security guard na maski makiusap yung isang may-ari ng vehicle na i-park because of certain personal reason or urgency, hindi pwedeng ipapark kagad sa harapan ng ibang sasakyan dahil gano'n na nga po yung nangyari.
Mm.
Then aside from that, continuous roving po yung dinirect namin sa mga security guard and police in the parking area, lalo na po ngayong peak season, talagang marami po talaga nag-avail ng parking area.